Paniguradong maiiyak din kayo sa movie na to. Tungkol ito sa isang nanay na inaalagaan yung anak niya na may malubhang sakit. Babonding lang sila, inaalagaan niya at nagpapakasaya lang sila kahit na sobrang bigat na pinagdadaanan nila na malapit nang mawala yung anak niya. Isang araw may darating sa buhay nila na tutulong sa kanila. Ito ang isang malaking parrot na kayang magsalita na magga-guide sa kanilang magnanay. Pero sa pagdating ng parrot sa mga buhay nila, hindi lang nila siya matutulungan kundi matutulungan din siya ng magnanay sa mga sarili niyang mga problema. Dito nga unti-unting marirealize nung nanay at nung anak niya yung pagtanggap sa nangyayari sa kanila. At masasagot yung tanong dito na paano ka nga ba magle-let go sa taong mahal na mahal mo na mawawala na. Title ng movie, Tuesday twenty twenty-four. Yun lang siguro ako ulit naiyak sa isang trailer tapos A twenty-four pa, kaya talagang aabangan ko to. Sobrang naku-curious din ako doon sa may malaking parrot kung ano nga ba siya, paano siya nakakapagsalita, and saan nanggagaling yung mga magaganda niyang quotes and sayings na talagang nakakaiyak. Close kayo sa nanay nyo or close kayo sa mga anak nyo or napunta na rin kayo sa mga ganitong sitwasyon, paniguradong iiyak din kayo dito. Talaga yung tipo ng movie na kakailanganin mo ng maraming tissue. Kaya ayun, ready na ako. <laughs> Daming nakakaiyak na linya doon sa may trailer katulad nung "You need to say goodbye to your daughter" kasi nga malapit na ngang mawala yung anak niya. Kasi paano mo nga ba tatanggapin na yung anak mo nanghihina na sa harapan mo and paano ka makaka-recover once na nawala na siya? Paano ka makakapag-ready doon as a person, as a parent, and as a mother? Sabi din yung iyak ko doon sa may dulong linya doon sa may trailer, "The echo you live, the legacy, your memory is how she lives." Pag kung may mawala man sa iyong tao na mahal na mahal mo or close na close kayo, kung ano man yung natutunan mo or nakuha mo sa kanya, ayun na yung magiging alaala niya sa mundong to habang nabubuhay ka. Kumbaga kahit wala na yung tao na yun physically, yung feeling mo andyan pa rin siya in some other ways. Rest in peace, Kobe. Pa nga ni Scott Mantz doon sa may trailer, it's about life, love, acceptance, and letting go. And ayun yung mangyayari sa may movie na to. Gustuhan ko dito na yung anak niya na gustong maging malakas yung nanay niya kasi siya medyo tanggap na niya yung sitwasyon niya pero ayaw niya lang mawala na hindi okay yung nanay niya. Yun lang, as of now, wala pang release date to pero aabangan ko talaga to. Yun lang ata ako maiiyak sa isang movie na may malaking parrot na nagsasalita. Again, ang title na to ay Tuesday and abangan natin para may movie tayong iiyakan. <laughs> Ganito yung tsura ko habang pinapanood yun eh. <laughs> Lo, ba't parang hawig ni ano, Xian Gaza. <laughs> O tayo mabilisan. Whoop! Uy, sobra. Uy. <laughs>